Kumusta kaibigan? Ngayon ay susuriin natin ang isa sa pinakamagandang kwento sa Bibliya, ang pagbabalik ni Jesus sa Jerusalem. Ang kwentong ito ay hindi lamang nag-uugnay sa atin sa nakaraan, kundi naghahanda rin sa atin para sa hinaharap, nagdadala ng mensahe ng pananampalataya, pag-asa, at pagtubos. Kung mahilig ka sa mga detalyadong kwento sa Bibliya na may malalim na kahulugan, ang video na ito ay para sa iyo. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, huwag kalimutang mag-subscribe upang makasubaybay sa mas maraming nilalaman na tulad nito. Tara na! Ang pangako ng pagbabalik ni Jesus, isang araw na walang katulad. Ang araw ay banayad na sumisikat sa bundok ng mga olibo at ang hangin ay marahang umiihip sa pagitan ng mga puno. Nandoon si Jesus, napapalibutan ng kanyang mga alagad, ang mga taong kasama niyang naglakbay, natuto mula sa kanya, at nasaksihan ang kanyang mga himala. Nasaksihan nila ang imposible, mga patay na muling nabuhay, mga bulag na muling nakakita, at maging ang bagyo ay napayapa sa isang salita lamang. Ngunit ngayon, isang mas dakilang bagay ang malapit nang mangyari. Tiningnan sila ni Jesus ng kanyang malalim at mapagmahal na mga mata. Alam niyang dumating na ang kanyang oras. Dumaan na siya sa krus, muling nabuhay mula sa mga patay, at nagpakita sa kanila ng maraming beses upang patunayan na siya ay buhay. Ngunit ngayon, kailangan na niyang umalis. Gayunpaman, hindi niya sila iiwan ng mag-isa. Sa tinig na puno ng autoridad at pagmamahal, sinabi niya, "Huwag mabalisa ang inyong puso. Sumampalataya kayo sa Diyos, sumampalataya rin kayo sa akin. Sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Kung hindi gayon, sinabi ko na sana sa inyo. Pupunta ako upang ipaghanda kayo ng lugar. At kung ako'y pumaroon at kayo'y maipaghanda ng lugar, ako'y babalik at kayo'y isasama sa akin upang kayo'y makasama ko kung saan ako naroroon." Juan fourteen one three. Ang mga salitang ito ay tumimo sa puso ng bawat alagad. Babalik ako. Isang malinaw, tuwiran, at puno ng pag-asang pangako. Isipin ang tagpo. Si Pedro, ang matapang na mangingisda na tatlong beses na itinanggi si Jesus, ngayon ay nakikinig sa mga salitang ito nang may halo ng tuwa at pangungulila. Sina Santiago at Juan, ang magkapatid na minsang humiling na makaupo sa tabi ni Jesus sa kanyang kaharian, ngayoy nauunawaan na ang kahariang iyon ay darating pa lamang.
At si Maria Magdalena na pinalaya mula sa pitong demonyo at siyang unang nakakita kay Jesus na muling nabuhay, ay nakadarama ng init sa kanyang puso sa katiyakang hindi sila iiwan magpakailanman. Habang nagsasalita si Jesus, nagsimula siyang umangat. Oo, umangat! Ang kanyang mga paa ay lumutang mula sa lupa at siya'y umakyat sa langit, napalibutan ng di mailarawang kaluwalhatian. Ang mga alagad ay nanatili roon, nakatingin sa langit, hanggang sa tuluyan siyang nawala sa kanilang paningin. Namangha sila, ngunit nalito rin. Noon, biglang lumitaw ang dalawang anghel na nakadamit ng puti at nagsabi, "Kayong mga taga-Galilea, bakit kayo nakatingin sa langit? Itong si Jesus na iniakyat sa langit mula sa inyo, ay babalik sa gayunding paraan kung paano ninyo siyang nakita na pumaitaas." Gawa uno, labing isa. Ang pangakong ito ay hindi lamang para sa mga alagad, kundi para sa lahat ng naniniwala. Sa paglipas ng mga siglo, salinlahi matapos salinlahi, ang mga salitang ito ay naging isang gabay ng pag-asa sa gitna ng mga bagyo ng buhay. Babalik ako. Hindi ito isang malabong pangako. Ito'y isang pangakong binitiwan ng siyang hindi kailanman nabigo, ang siyang lumupig sa kamatayan at muling nabuhay. Isipin ang epekto ng mga salitang ito ngayon. Sa isang mundo na puno ng kawalan ng katiyakan, digmaan, sakit, at pusong wasak, ang pangako ng pagbabalik ni Jesus ay parang isang sinag ng liwanag sa gitna ng dilim. Hindi lamang niya ipinangako na siya ay babalik, kundi ipinangako rin niya na maghahanda ng isang lugar para sa atin. Isang lugar kung saan wala ng luha, sakit o kamatayan. Isang lugar kung saan tayo ay makakasama niya magpakailanman. Kaya, ang pangako ng pagbabalik ni Jesus ay hindi lamang isang hinaharap na kaganapan. Ito'y isang pag-asang bumabago sa kasalukuyan. Ipinapaalala nito sa atin na anuman ang ating kinakaharap ngayon, may isang maluwalhating bukas na naghihintay sa atin. At habang tayo'y naghihintay, maaari tayong mamuhay ng may layunin, pag-ibig at pananampalataya, sapagkat ang siyang nangako ay tapat na tuparin ito. At ikaw, handa ka ba para sa araw na iyon? Sapagkat isang bagay ang tiyak, si Jesus ay babalik. At kapag siya ay bumalik, ito'y magiging parang kidlat na kumikislap sa kalangitan. Makikita ng lahat, puno ng kaluwalhatian at kapangyarihan. Hanggang sa araw na iyon, naway mamuhay tayo ng may pananalig sa Kanya, inaasahan ang katuparan ng Kanyang dakilang pangako.
Ang mga palatandaan ng panahon, nakaupo si Jesus sa bundok ng mga olibo, isang lugar na kanyang dinadalaw upang manalangin at magturo. Mula roon, tanaw ang buong Jerusalem at ang templo ay kumikislap sa ilalim ng araw. Ngunit sa araw na iyon, hindi nila hinahangaan ang tanawin. Sila'y nababahala. Ilang sandali lamang ang nakalipas, sinabi ni Jesus ang isang bagay na ikinagulat nila. Darating ang mga araw na walang matitirang bato sa ibabaw ng isa't isa. Lahat ay mawawasak. Lucas twenty-one six. Hindi nila kayang isipin ang isang napakatinding trahedya na darating sa templo, ang puso ng pananampalatayang Hudyo. Dahil dito, lumapit sila kay Jesus ng sarilinan at nagtanong, "Sabihin mo sa amin, kailan mangyayari ang mga bagay na ito? At ano ang magiging tanda ng iyong pagdating at ng katapusan ng panahon?" Mateo twenty-four tres. Nais nilang maunawaan, nais nilang maging handa. At gaya ng dati, sumagot si Jesus ng may linaw at lalim. Sinimulan niyang ilarawan ang mga palatandaan bago siya bumalik. Mag-ingat kayo na hindi kayo mailigaw, sapagkat marami ang darating sa aking pangalan na nagsasabing, "Ako ang Kristo," at marami ang kanilang ililigaw. Mateo twenty-four, apat hanggang lima. Binalaan niya ang tungkol sa mga huwad na Mesyas, mga taong lilitaw na may mapanlinlang na pangako, sinusubukang ilihis ang mga tapat mula sa tunay na daan. Isipin ang eksena, mga lider na may malalakas na personalidad, huwad na milagro, at binagong mensahe, lahat upang lituhin kahit ang pinakamatibay na mananampalataya. Ang mga palatandaan ay hindi titigil doon. Nagpatuloy si Jesus, makakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingawngaw ng digmaan, ngunit huwag kayong matakot. Kinakailangan mangyari ang mga bagay na ito, ngunit hindi pa ito ang wakas. Mateo twenty-four, six. Mga digmaan, alitan sa pagitan ng mga bansa, paghihimagsik at karahasan. Ang mundo ay tila magliliyab, ngunit sinabi ni Jesus na ito ay simula pa lamang. Nagsalita rin siya tungkol sa mga sakunang likas. Magkakaroon ng taggutom at mga lindol sa iba't ibang dako. Mateo twenty-four seven. Isipin ang lupa na yumanig, mga lungsod na nasira, mga ani na pumalya, at mga tao na nagugutom. Ito ay magiging panahon ng matinding pagdurusa, ngunit nilinaw ni Jesus na ang mga pangyayaring ito ay tulad ng mga sakit ng panganganak, nagpapahiwatig na may mas dakilang darating.
Isa pang mahalagang tanda ay ang pag-uusig sa mga tagasunod ni Kristo. Pagkatapos, kayo ay ibibigay upang pahirapan at patayin. Kayo ay kapupuotan ng lahat ng mga bansa dahil sa akin. Mateo twenty-four nine. Isipin ang mga mananampalataya na ikinukulong, pinahihirapan, at pinapatay dahil lamang sa kanilang pananampalataya. Ito ay magiging panahon ng matinding pagsubok, ngunit magiging panahon din ng katatagan at tapang. Nagsalita rin si Jesus tungkol sa paglago ng kasamaan at panlalamig ng pag-ibig. Dahil sa paglaganap ng kasamaan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig. Mateo twenty-four dose. Sa isang mundo na lalong nagiging magulo, ang mga tao ay magiging makasarili, walang malasakit, at maging malupit. Ang tunay na pagmamahal, habag, at kabutihan ay magiging bihira. Ngunit sa gitna ng lahat ng nakakatakot na palatandaang ito, nagbigay si Jesus ng salita ng pag-asa. Ngunit ang magtitiis hanggang wakas ay maliligtas. Mateo twenty-four trese. Pinalakas niya ang loob ng kanyang mga tagasunod na manatiling matatag, anuman ang mangyari sa kanilang paligid. Pagkatapos, binanggit niya ang pinakamalinaw na tanda sa lahat at ipapangaral ang ebanghelyo ng kaharian sa buong sanlibutan bilang patotoo sa lahat ng bansa, at saka darating ang wakas. Mateo twenty-four labing-apat. Isipin ang mga misyonero na tumatawid sa mga disyerto, bundok, at karagatan. Dinadala ang mensahe ni Jesus sa bawat sulok ng mundo. Ito ay magiging panahon ng dakilang espiritual na pag-aani kung saan ang mga tao mula sa lahat ng bansa, tribo, at wika ay makaririnig ng mabuting balita. Ngayon, kapag tumingin tayo sa ating paligid, marami sa mga palatandaang ito ay nagaganap na. Mga digmaan, kalamidad, pag-uusig sa relihiyon, at panlalamig ng pag-ibig ay mga realidad na ating nasasaksihan araw-araw. Ngunit, tulad ng sinabi ni Jesus, ang mga tandang ito ay hindi dahilan upang mawala ng pag-asa, kundi upang maging handa. Ipinapaalala nila sa atin na ang kanyang pagbabalik ay mas malapit na kaysa dati. At ikaw, pinapansin mo ba ang mga palatandaan ng panahon? Handa ka ba para sa mga darating na pangyayari? Malinaw ang mensahe ni Jesus.
Maging handa, mamuhay sa kabanalan, at ipalaganap ang Ebanghelyo, sapagkat ang araw ng Panginoon ay darating na parang isang magnanakaw sa gabi. At kapag siya ay dumating, naway masumpungan niya tayong handang sumalubong sa Kanya ng may kagalakan. Ang panunumbalik ng Israel at Jerusalem. Ang kasaysayan ng Israel ay tulad ng isang gintong sinulid na dumadaloy sa buong Bibliya, hinahabi ang isang kwento ng mga pangako, pagkakatapon at pagpapanumbalik. Mula pa noong panahon ni Abraham, gumawa ang Diyos ng isang tipan sa bayan ng Israel, nangangakong sila ay magiging isang dakilang bansa, at sa pamamagitan nila, pagpapalain ang lahat ng pamilya sa mundo. Genesis chapter one three. Ngunit, hindi naging madali ang paglalakbay ng Israel. May mga panahon ng kadakilaan, tulad noong panahon ni David at Solomon, ngunit mayroon ding panahon ng matinding pagdurusa, tulad ng pagkakatapon sa Babylonia at ang pagkakalat nila sa iba't ibang panig ng mundo. Gayunpaman, hindi kailanman iniwan ng Diyos ang kanyang bayan. Sa pamamagitan ng mga propeta, nagbigay siya ng mga kahangahangang pangako tungkol sa hinaharap ng Israel at Jerusalem. Isa sa pinakamakapangyarihang mga pahayag ay nasa Ezekiel tatlumpu't anim, kung saan sinabi ng Diyos, "Kukunin ko kayo mula sa mga bansa, titipunin ko kayo mula sa lahat ng lupain, at dadalhin ko kayo pabalik sa inyong sariling lupain. Bibigyan ko kayo ng bagong puso at maglalagay ako ng bagong espiritu sa inyo. Aalisin ko mula sa inyo ang pusong bato at bibigyan ko kayo ng pusong laman." Ezekiel thirty-six twenty-four twenty-six. Isipin ang tanawin. Matapos ang daang siglo ng pagkakalat, ang bansang Israel ay nagsimulang bumalik sa kanilang tinubuang lupa. Ang pangakong ito ay nagsimulang matupad ng kamangha-mangha noong ikadalawampung siglo. Matapos ang Holocaust, isa sa pinakamadilim na yugto sa kasaysayan ng tao, ang Estado ng Israel ay naitatag noong isang libo siyam na raan at apatnapu't walo. Ang mga Hudyo mula sa iba't ibang panig ng mundo ay nagsimulang bumalik sa lupa ng kanilang mga ninuno, tinutupad ang mga salita ng mga propeta.
Ang Jerusalem, ang banal na lungsod, ay may mahalagang papel din sa panunumbalik na ito. Sinasabi sa Zacarias labindalawa at anim. Sa araw na iyon ay gagawin kong parang nag-aapoy na pugon ang mga pinuno ng Huda sa gitna ng mga kahoy na panggatong at parang naglalagablab na sulo sa gitna ng mga bigkis ng trigo. Wawasakin nila sa kanan at sa kaliwa ang lahat ng bansang lumusob sa kanila. Ngunit ang Jerusalem ay mananatili sa lugar nito. Ang Jerusalem ay hindi lamang isang lungsod sa mapa. Ito ay isang sagisag ng presensya ng Diyos at katuparan ng kanyang mga pangako. Isipin ang Jerusalem sa kasalukuyan, isang buhay na lungsod, puno ng kasaysayan at espiritual na kabuluhan. Ang pader ng panaghoy, ang huling bahagi ng lumang templo, ay isang lugar ng pananalangin at pagmumuni-muni para sa libu-libong mga Hudyo. Ang lumang lungsod na may makikitid nitong daan at masisikip na pamilihan ay isang buhay na saksi ng pananampalataya at katatagan ng bayan ng Diyos. Ngunit, ang panunumbalik ng Israel at Jerusalem ay hindi lamang isang pangyayaring pangkasaysayan o pampulitika. Ito rin ay isang tanda ng hula. Nagsalita si Jesus tungkol sa Jerusalem sa Lucas dalawampu't isa, dalawampu't apat, sinasabing, sila'y mahuhulog sa pamamagitan ng talim ng tabak at dadalhing bihag sa lahat ng bansa. At yuyurakan ng mga Hentil ang Jerusalem hanggang sa matapos ang panahon nila. Ang hulang ito ay natupad noong sinakop ng mga Romano ang Jerusalem noong pitumpu A D. At kalaunan ay napasailalim ito sa iba't ibang bansa sa loob ng maraming siglo. Gayunpaman, noong isang libo siyam na raan animnapu't pito, sa panahon ng digmaang anim na araw, muling napasakamay ng Israel ang Jerusalem, isang pangyayari na nakikita ng marami bilang bahagi ng katuparan ng mga hulang biblikal. Ang panunumbalik ng Israel at Jerusalem ay nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako at kung paano niya ibinalik ang Israel sa kanilang lupain, gayon din siya nangangako ng espiritual na panunumbalik sa kanyang bayan. At ikaw, napagnilayan mo na ba ang kahulugan ng Israel at Jerusalem sa hula? Ang kanilang pagpapanumbalik ay hindi lamang bahagi ng nakaraan, kundi isang tanda ng hinaharap. Naway patuloy tayong magdasal para sa kapayapaan ng Jerusalem at para sa espiritual na pagbabagong buhay ng bayan ng Diyos. Ang ikalimang mangkok ay ibinuhos sa kaharian ng halimaw, nagdadala ng matinding kadiliman, sakit at paghihirap.
Ang ikalawang mangkok ay nagpapatuyo sa ilog Euphrates, naghahanda ng daan para sa mga hari mula sa silangan. At ang ikapitong mangkok ay nagdudulot ng pinakamalakas na lindol sa kasaysayan, kasabay ng napakalaking yelong bumabagsak mula sa langit na nagwawasak sa mga lungsod at isla. Sa gitna ng kaguluhang ito, lumilitaw ang isang makapangyarihang figura, ang Antikristo. Siya ay isang pinunong may kakaibang karisma, nililinlang ang marami sa pamamagitan ng pangakong solusyon sa mga problema ng mundo. Ngunit, sa likod ng kanyang mga pangako, siya ay nangangailangan ng pagsamba at nagpapatupad ng isang marka na wala nito, walang sinuman ang maaaring bumili o magbenta. Pahayag, labintatlong talata, labing-anim hanggang labingpitong talata. Ang mga tumatangging sambahin siya ay inuusig at pinapatay. Ngunit kahit sa panahon ng matinding pagdurusa, may pag-asa. Binabanggit ng Bibliya ang isang daan apatnapu't apat na libo lingkod ng Diyos na tinatakan at pinangalagaan upang ipangaral ang Ebanghelyo sa panahon ng tribulasyon. Pahayag seven eight. Bukod pa rito, isang hindi mabilang na karamihan mula sa bawat bansa, tribo, at wika ang lalapit sa pananampalataya kay Jesus. Kahit sa gitna ng pag-uusig at kamatayan, Pahayag pito, siyam na pahina hanggang labing apat. Ang dakilang kapighatian ay isang panahon ng paghuhukom, ngunit isa rin itong panahon ng pagtubos. Ito ang sandali kung kailan ibubuhos ng Diyos ang kanyang puot laban sa kasalanan, ngunit sa parehong panahon, ipapadama rin niya ang kanyang habag sa mga nagsisisi at naniniwala kay Jesus. Sa huli, magtatagumpay ang hustisya ng Diyos at ang kasamaan ay ganap na matatalo. At ikaw, handa ka ba para sa mga darating na panahon? Malinaw ang mensahe ng Bibliya. Si Jesus lamang ang ating tanging kanlungan sa gitna ng bagyo. Habang hinihintay natin ang katuparan ng mga hulang ito, naway mamuhay tayo sa kabanalan, ipalaganap ang Ebanghelyo, at magtiwala sa pangakong may isang maluwalhating hinaharap para sa mga sumasampalataya. Ang labanan sa Armageddon sa katapusan ng panahon, kapag ang dakilang kapighatian ay umabot sa rurok nito, masasaksihan ng mundo ang isang kaganapang hindi malilimutan magpakailanman, ang labanan sa Armageddon.
Ang labanang ito na inilarawan sa Aklat ng Pahayag ay ang sukdulan ng labanan sa pagitan ng mabuti at masama, sa pagitan ng Diyos at ng mga puwersa ng kadiliman. Ang entablado ng labanan ay ang lambak ng Megiddo, isang estratehikong lugar sa hilagang Israel na naging saksi na sa maraming mahahalagang labanan sa kasaysayan. Ang pangalang Armageddon ay nagmula sa Hebreong salitang Har, bundok, at Megiddo, lugar ng lambak, na sumisimbolo sa lugar kung saan magtitipon ang mga bansa para sa huling labanan. Ipinapakita sa Bibliya na sa panahon ng dakilang kapighatian, titipunin ng Antikristo at ng kanyang mga kaalyado ang isang napakalaking hukbo, binubuo ng mga bansa mula sa buong mundo. Sila ay magmamartsa patungo sa Israel, may layuning wasakin ang bayan ng Diyos at itatag ang kanilang pandaigdigang kaharian. Sa pahayag labing-anim at labing-anim, nakasulat, at tinipon nila sila sa lugar na sa Hebreo ay tinatawag na Armageddon. Isipin ang tagpo. Milyon-milyong sundalo, tangke, eroplano, at mga sandatang pandigma ang papalapit sa lambak ng Megiddo. Ang kalangitan ay dumidilim at ang hangin ay punong-puno ng tensyon. Ang mga bansa ay nagkaisa sa isang layunin, hamunin ang kapangyarihan ng Diyos at puksain ang kanyang bayan. Ngunit sa sandaling akala ng lahat na tapos na ang laban, may isang hindi pangkaraniwang pangyayari. Ang langit ay biglang bumukas at si Jesus ay bumaba kasama ang kanyang hukbo ng mga hukbo. Hindi na siya ang mapagpakumbabang anluwage mula sa Nazaret, kundi ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Inilarawan siya sa pahayag labing siyam at labing isa hanggang labing anim. Nakita kong bukas ang langit at naroon ang isang kabayong puti. Ang nakasakay dito ay tinatawag na tapat at totoo, at may katarungan siyang humahatol at nakikipagdigma. Ang kanyang mga mata ay parang apoy, at sa kanyang ulo ay maraming korona. Siya ay nakasuot ng damit na winisikan ng dugo, at ang kanyang pangalan ay Salita ng Diyos. Ang hukbo ng langit ay sumusunod sa kanya, nakadamit ng pinakadalisay na lino, puti at malinis. Hindi sila nagdadala ng mga sandatang gawa ng tao, sapagkat ang labanang ito ay hindi magiging isang tradisyonal na labanan. Si Jesus ay magtatagumpay sa pamamagitan lamang ng kanyang salita. Sa pahayag labinsiyam at labinlima, nakasulat, mula sa kanyang bibig ay lumalabas ang isang matalim na tabak na ipandudurog niya sa mga bansa. Siya ang magpapastol sa kanila gamit ang tungkod na bakal.
Siya ang tatapak sa pisaan ng ubas ng poot ng makapangyarihang Diyos. Ang labanan sa Armageddon ay hindi magiging isang mahabang labanan. Ito ay magiging mabilis at tiyak. Ang mga puwersa ng Antikristo ay ganap na malilipol at ang Antikristo at ang huwad na propeta ay ihahagis ng buhay sa lawa ng apoy. Pahayag labinsiyam, dalawampu. Ang tagumpay ni Jesus ay magiging lubos at walang kapantay. Ngunit bakit napakahalaga ng labanan na ito? Sapagkat ito ang, ang magtatapos ng paghahari ng kasamaan sa mundo at magpapasimula ng isang panahon ng katarungan at kapayapaan sa ilalim ng paghahari ni Jesus. Matapos ang labanan, itatatag niya ang kanyang milenyong kaharian, kung saan siya ay maghahari ng may katarungan at pagmamahal. At ikaw, naisip mo na bang masaksihan ang araw na ito? Ang labanan sa Armageddon ay hindi lamang isang hinaharap na kaganapan. Ito ay isang paalala na sa huli, magtatagumpay ang Diyos laban sa kasamaan. Habang hinihintay natin ang araw na iyon, nawa ay mamuhay tayo ng may pananampalataya at tapang, alam na ang Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako. Ang maluwalhating pagbabalik ni Jesus, ang langit ay madilim. Parang ang buong sangnilikha ay huminto sa paghinga. Sa gitna ng kawalang hanggan, may isang hindi pangkaraniwang pangyayaring nagaganap. Ito ang sandaling hinintay ng mga henerasyon, ipinahayag ng mga propeta at iniukit sa kawalang hanggan, ang maluwalhating pagbabalik ni Jesus Kristo. Ang langit ay bumukas isang liwanag ang biglang sumikat mula sa kalangitan, mas maningning pa sa anumang bituin. Ang kalawakan ay bumuka tulad ng isang pergamino at isang hindi mailarawang kaluwalhatian ang lumitaw sa himpapawid. Ang mga anghel ay nagpakita, tinupad ang kalangitan sa isang hukbo ng liwanag. Nakita ito ng buong mundo.